First time to, ito first time.
Ay, dito ko na i-announce, Charing. Hindi, i-announce ko na ano, ay, hindi naman siya private, hindi siya private, pero gusto ko lang ng private time kasi meron akong pinaplan for my wedding day na sana before mailabas sa tao, so lahat po ng mga invited sa kasal ko.
Right.
Ah, oo.
Utang na loob ah! Nagpabili rin ako ng ano, nag-order kami sa China nung ziplock ng phone
Ziploc lang.
<laughs>
kasi gusto namin na lahat is official. So, hindi naman namin ipagdadamot yung photo and video, pero sana lang bigyan lang nila kami ng time kasi ako ang nag edit eh.
Totoo.
So, nung proposal, na-stress ako kasi may supplier naglabas.
Oo.
Sabi ko, umiyak ako.
Ah, una pa.
Sabi ko, tarantang-taranta ako. Tarantang-taranta ako. Nag edit ako kasi gusto ko ng habulin and ayoko na yung ganong pressure. Sana magawa ko to with all my love talaga dun sa passion ko. Yung makita ko na, eto, perfect to, ganyan. Actually, kausap ko naman na yung video team. Talagang nagde-direct na ako ngayon. <laughs> Na ganito, hands-on talaga ako.
Hands-on ka kahit
So, sana yun lang, wag lang ano, yung parang mabali na may maglabas, gano'n. Gusto ko lang ng ano, sana yun lang yung gift na nire-request namin. Yung privacy lang, para ma-enjoy din namin lahat. Ang gusto ko presence, hindi ang phone.
Totoo.
<laughs> Charing.
True.
Correct.
Kasi nakakasira rin ng photos yun eh.
Ayoko, labas muna natin ng, oo, labas muna natin ng social media sa araw ng kasal kasi gusto ko presence ng mga taong nagmamahal sa amin at masaya sa kung anong meron sa amin ni Ray.
Oo, para sa mga hindi invited, clue lang.
Oo.
Within the year ba?
Yes, within the year.
Ay, baka
Oh.
Local or abroad?
bukas na yan ah.
Ah, local, local, local lang.
Hindi. Local.
Wow, ang ganda ng
Kasi dapat mag-abroad kami.
Tomorrow, tomorrow.
Mag-abroad kami dapat kaso nahihirapan ako ilipad yung mga anak ko.
Tomorrow? <laughs>
So, ang pinaka-best advice sa akin ni Attorney Joji, ayan, sabi niya, magpakasal na muna kayo, tapos saka nyo ayusin para at least dalawa na kayo. Hindi ka na single mom. So, alam niyo naman dito sa atin, di ba?
Oh.
Last clue, church wedding or beach wedding or outdoor?
Outdoor.
Outdoor!
Oo, it's a
Ay,
Madami na. Ay, dumadami na
Christian.
ang dami na!
Yes.
exclusive, ah.
Outdoor. It's a Christian wedding. It's about honoring God.
Ah.
Yung pagmamahalan namin ni Ray, lahat talaga yon. Actually, kaya namin din talaga gusto magpakasal kasi gusto namin talaga i-honor si God. Hindi dahil magbe-baby agad, hindi po. Marami pa kaming gustong i-build sa future namin nang hindi namin minamadali. Pero at the same time, gusto lang namin talaga i-honor si God.
Pagka ganyan din ba, may mga vows kayo na susunod? Ah, meron nga.
Yes. Actually, doon ako nape-pressure.
<laughs> Yun na.
Kasi kung napanood your proposal, ang galing ng pagkaka-propose niya sa akin.
Oo, totoo.
Di ba? Sinimulan tayo sa Bible verse.
Hala, lagot. So, tas English talaga.
Naka-English na Zeinab.
So, sabi ko nga sa kanya, pwede ba wag mo solohin yung wedding vow mo? Hayaan mo naman may papel lang din tayong hawak. <laughs> Kasi talagang sobrang talino ni Daddy Ray. Ayun naman din ang isa sa talagang na-in love ako. Yung talagang smart man talaga.
Thank you.
Maraming salamat.
Yay! Salamat din po!